So kung may plano ka mag-OFW o mangibang bansa, ang video na to ay para sa'yo. Hindi ka pwedeng umuwi anumang oras na gusto mo. Akala ng iba ayaw mo lang umuwi kasi nag-e-enjoy ka na sa ibang bansa. Pero madabi dapat i-consider hindi lang ang pamasahe. Kundi pwede nga, kung pwede nga lang every 6 months umuwi, bakit hindi? Nakakapagod, ngunit kailangan mong ituloy. Pero kapag kausap mo sila, dapat masigla ka o kaya naman masaya. Nasasabi nila ang kanilang problema, pero minsan, tayong OFW, hindi natin masabi ang sarili nating problema dahil ayaw natin silang mag-alala. Ang magpatuloy ay hindi na isang option, isa na itong obligasyon. Sa abroad, magtiwala ka lang sa piling tao o iilang tao. Ang mga tunay na kaibigan, ang mga tunay na tao, ay mga anghel na ipinadala ng langit sa iba't ibang larawan. Mahirap ibigay ang tiwala mo sa mga stranger kahit kabayan mo pa. Pero kapag nakilala mo ang mga tunay, pahalagahan mo sila. Ang mga tao ay dumarating at umaalis, ngunit ang mga tunay ay nananatili. Madalas na nangyayari ang homesick at overthink. Paano sila? Paano siya? Pero ni minsan, naitanong mo na ba sa sarili mo, paano naman ako? Ang mga ilang mga kaluluwa ay umiiyak at naghihirap ng tahimik at ito ay mahirap madaig sa magdamag. Napakaraming bagay ang gumugulo sa iyong kaisipan. Existential crisis, paghabol sa mga pangarap, pagtanda, at sitwasyon ng iyong pamilya. At madalas, mag-isa, mag-isa tayo. Pero there are times na wala kang support system, kundi sarili mo lang. Takot kang magkasakit, takot kang mabigo, takot kang magkapira-piraso. Kahit na mahirap, laging pinagtitibayan ang sarili at ingatan. Yun ang kailangan. At worse is, panalangin. Ay laging magiging mga mensahe ninyong hindi binibigkas. Relihiyoso ka man o hindi, lagi nating gustong sabihin kung ano ang nasa isip natin. Ang aming mga pag-iyak, ang aming mga pananalita, ang aming mga plano. Ang tanging ligtas na lugar para ipadala ang ating mga mensahe ay sa pamamagitan lamang ng pananalangin. Hanapin ang mga rason, maraming rason para ipagpatuloy ang laban.
Hi mga mema ko, ito na nga ang sinasabi ko na huwag pakampante na makaka-relax ka dahil wala si amo. Naku, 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 mali kayo ng iniisip. Dahil ang mga yan, pagkadating sa pupuntahan, iniisip ang katulong.
Kung anong ginagawa at nag-iisip din ang mga yan kung anong pwedeng ipagawa. Kaya dahil natapos na ang Ramadan at hindi ka na mapapaaserhe sa dami ng trabaho sa kusina, ay dito naman tayo sa pagkukuskos ng sofa. Yung tipong halos kakalas na ang braso mo sa katawan para lang malinis ito ng maayos. Marumi yan, mga mema ko, dahil ang mga bata dyan pinupunas ang dumi ng kamay nila. Ayaw maghugas. Ayaw punasan ng tissue dahil takot sila sa tubig, mga mema ko, na parang kambing. Charis! So ayun na nga, habang ako'y naglilinis dyan, may nakasalang din na labahin. Yes, dapat sa isang gawain may kaakibat na dalawang trabaho. Dahil ang labahin, isalang mo lang, pwede nang iwan. So, tipid-tipid tayo sa oras. Kaya may time na makapagpahinga. Mindset ba? Mindset. So, dito ko na tatapusin ang voice over ko. Pero bago yan, gusto kong sabihin sa lahat ng mga OFW, laban lang. Kaya natin to para sa pamilya. Kahit maraming trabaho, huwag palipas ng gutom. Dahil katawan at lakas ang puhunan natin dito. At bawal tayong magkasakit dahil walang mag-aalaga. So ayun lang, follow for more.